Hello, good morning po. Happy Sunday po sa ating lahat. Ngayon po ay mag-update na naman po tayo sa ating ampalaya at mag-harvest na rin po tayo. So ito na po yung itsura ng ampalaya po natin. Mestiza F1 po. Mahigit na po 3 buwan yung kanyang edad. So ngayon lang po tayo nakapunta dito, mga 2 days siguro. Wala na po itong maintenance. Hinayaan na lang po natin kasi medyo hindi na po maganda yung kanyang itsura. Yan, gawa nga po ng wala na rin pong spray-spray, wala na rin po itong abono. Hinayaan na lang natin. At pagkatapos po natin mag-harvest, pag uminit mamaya, ay sprayhan na lang po natin ng gamot para sa damo po, herbicide. Yan, kasi nagtanim po ako ng sitaw dito. Yan o, konti lang po yung tumubo. Kaya naisipan ko pong sprayhan na lang po ng herbicide para malinis po siya. So baka ito na po yung last update po natin sa ating ampalaya. So pasalamat po tayo sa ating ampalaya kahit papano po ay binigyan din po tayo ng bunga. So doon po sa kabila, hindi pa po tayo nakapagtanim kasi busy pa po tayo ngayon. Inuuna po muna natin yung ating palay. Nagpapaararo na po tayo doon sa isa ko pong area na wala po talaga akong nakuha. So talo talaga. Kahit isang sako lang po akong nakuha doon dahil naubos po ng maya. So kailangan po ay makasabog tanim na po tayo doon para makapag-sabay po, makasabay po tayo sa iba. Para yung mga ibon po ay hindi lang po mag-focus sa ating taniman. Ayan. Kasi pag huli ka mahirap. Talagang doon na po sila palagi pupunta. So shout out pala sa mga subscriber po natin. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po at umabot na po tayo ng 1K po, 1,000 subscriber na po tayo. So maraming maraming salamat po sa inyo. So sana po patuloy po kayong magsuporta po sa aking channel. Yan, kasama ko po yung anak ko, nag-harvest. Si Sunday po ngayon, walang pasok. So baka hindi pa po tayo makapagtanim ng ampalaya. Baka mga sunod na linggo pa. Yan. O baka medyo matagal-tagalan kasi uunahin po muna natin yung ating palay. Kasi wala naman po tayong tao dito na maasahan. Yan. Mahirap talaga pag wala kang tao na maasahan po dito.
Kasi walang mag-aalaga. Eh, yung ginagawa po natin ay pinupuntahan lang. Yan. Ito na yung itsura, oh. Dami talagang fungus. Okay, harvestin na lang po natin lahat. Yan sa dalong pa to, oh. Yan, oh, nung nakaraan medyo tumalbos na siya, pero ngayon talagang inatake na talaga ng fungus. Kasi wala na pong spray-spray. Talagang hinayaan ko na lang. Wala na ring maintenance. Wala na po tayong <laughs> gastos dito sa insecticide tsaka sa abono. O buti na lang eh kahit papano kukunin pa rin ang ating buyer kahit mura lang. At least eh mapakinabangan pa kaysa yung wala talaga. Yan. Ano, marami pa sana siyang bunga, kaso nga lang hindi na po good. Talagang ano na, yung mga reject na po ito. Yan, mag-harvest din po tayo ng papaya. Tsaka mamaya pag merong saging, sabay na po natin. Yan, so sana makapagtanim tayo kaagad. Para may ano tayo, kuhaan ng income. Puro lang gastos ng gastos. Yan, hirap pag wala kang ano, extra income. Ano, kahit pangbaon lang ng mga bata. Hirap na talaga pag may college na. Laki na yung gastos. Yan. So kailangan may support talaga na ano, panghanap buhay. Yan, yung ganito, yung mga gulay, kasi pag aasa lang po tayo sa palay or mais, matagal po. Hindi katulad po pag may tanim po tayo na ano, na gulay, eh medyo mabilis po yung pera dito. Katulad po sa ampalaya, 45 days lang makapag-harvest ka na, basta maganda po yung pag-aalaga. Ano. Ayun, sa kabila doon may mga bunga pa naman, pero ganun din yung itsura. Ano, dami ng reject, puro na reject to.
Yan, tapos pagkatapos po natin dito, mag-harvest din po ng okra doon sa bahay. Sabay na po natin. Ano, ngayon makulimlim na naman, oh. Mga ilang araw din na hindi umulan. Pero mamaya sigurado ulan na naman to. Buson tadla guro to, no? O di. Baklon man ni ano, bulon man ni Cesar. Kaya talagang nanilaw na talaga siya. Natake na talaga ng fungus. Hindi na talaga ito magapan. Kaya hayaan na lang natin. Tanim na lang ulit. Dami na rin ano, mga ganito, crack daw. Dami na rin mga ano, atake ng fruit fly gawa ng wala ng spray. Mestiza F1. Ito lang yung ano kay Mestiza, ang bilis siyang mag-crack. Yan. Oh, sabagay matanda na eh. Yan, so maraming salamat po ulit sa mga nag-subscribe, sa lahat po ng mga nag-subscribe po sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyo. Happy Sunday. Hanggang sa muli po. Happy farming po sa atin and God bless po sa ating lahat.